Hello mga suki! Good morning! So update ko na naman kayo sa aking garden. At the same time, mamitas tayo. May napitas na akong kamatis ito. So update ko kayo, ito na yung bininhi kong saluyot. Tapos may mga tinanim akong sitaw sa gilid para ipagapangin ko dito sa ginawa kong trellis. Sa kabila niya, merong ampalaya. Ayan. Tapos, kangkong. Ayan po. So, dito naman na side, may ampalaya akong itinanim dito. Tapos, strawberry. Ayan, may mga bunga na yung strawberries ko. Tapos, dyan. Tapos, may kasamang marigold at saka zinnia na bulaklak. Dito, ganun din. May kasamang French marigold. Tapos, may volunteer na kamatis na tumubo dito. Ayan po. Ang dami niyang bunga. Volunteer lang po ito. Tumubo lang siya. Nanghinayang naman ako na bunutin, kaya hinayaan ko siya. Hindi naman ako nagsisisi kasi napaka-generous niya magbigay ng bunga. So, yun. Ito po yung aking mga tanim na nakatanim sa container. Yung container na po ito, matibay po siya. Mura lang ito. Kaysa bumili po ako nung raised bed. So, ito na lang po. Sabi nga ng mother ko, hala, sige, bili ka ng bili ng container, makakarating na daw yan dito sa bahay namin yung aking garden. But anyway, during ano lang naman yan, pag summer, kasi talagang sayang yung panahon. Kailangan magtanim. Okay. So, ito ang kalabasa ko. Yung kalabasa ko, may mga bunga. Ayan, ayan. So, meron pa doon sa likod, meron pa doon sa gilid. Ayan, meron pa doon sa labas. Meron pa doon sa pinakadulo. So, ang ginagawa ko dito, hinihintay ko na lang yung tamang panahon para i-harvest siya. Huwag kayong magtaka bakit may ganito. Ganun talaga ang kalabasa pag yung bandang huli, kapag pag matured na siya, naging sakitin na. Parang alam mo yan, parang tao, kapag may matanda na, <laughs> naging sakitin na. Ganun lang yon. So, hindi ko masyadong sinistress ang aking sarili dyan. Ganun talaga yung miski anong gagawin mo. So, ang pwede mong gawin dito, i-cut mo itong mga dahon. Yan, i-cut mo lang. Tapos dito, ito yung isa kong raised bed. Itong mga kulitis ko na yan, na napakarami, volunteer lang yan na tumubo dyan. Tapos ito, meron akong Sitaw na pinagapang ko dito. Ngayon, magkasalubong sila ng cucumber. Sa kabila, yung cucumber. Ito, sari-sari ito. Merong Armenian, ano ba to? Lemon cucumber at saka Armenian cucumber. Ayan. Ayan. Pinifix ko sila guys kasi minsan, pag hindi sila nakabitin. Tulad niyan, oh. Minsan nade-deform sila. Kasi na, ano yung, pag-grow sila, naka, ano sila sa screen. Parang yung kalabasa ko. So, yon. So, sa kabila, sitaw, kasalubong niya itong mga lemon cucumber. So, since hinog na itong aking, hindi hinog ako, hindi pwede na, dapat nga, hindi, miski hindi mo na hintayin na maging yellow siya eh. Pwede mo na itong pitasin kasi dumadami ang buto sa loob pag masyado mong hinihintay yung, ay, ang daming langgam, ano pa yan? Yan. Ilagay ko muna dyan. Mamaya ako napitasin yan at hindi ako naka-gloves. Baka kakagatin ako ng langgam. Ayun, so, ito naman ang Japanese cucumber. Kunin na rin natin to. So, ngayon guys, summer, kaya dapat laging magdilig kasi madaling matuyo yung lupa. So, balik tayo dito. Yan. So, dito, may tinanim akong sunflower. Ayun, natumba na siya. Itong klaseng sunflower, maganda siya kasi marami siya, multiple yung bulaklak niya. May mga ibang sunflower na ang bulaklak ay sa top lang. Itong klaseng sunflower, may mga bulaklak siya sa each dahon. Meron siyang tumutubong bulaklak. Dito, may chard akong tanim. Ayan, chard. Tapos itong talong. Ayan. Tapos dito tayo sa kabilang side. Ilagay ko muna. Ilagay ko muna tong aking napitas. Okay. Dito tayong side. So, ditong side, may tinanim akong kangkong. May another saluyot. Tapos, strawberry.
Mga strawberries. Ayan. Kale. Tapos ito yung volunteer na kamatis. Ayan, may bunga na naman siya. Ito, shishito na sili. Tapos, punta tayo dito sa kabila. So, dito, meron akong, wala lang. Since na si volunteer lang naman yung ibang kamatis, oh, edi pinagtatusok ko na sila sa paso. Tapos dito, sitaw. Sitaw. Nakatanim siya sa container na malaki. Tapos pinagapang ko siya dyan. Nilagyan ko ng trellis na kahoy. Nakapatong siya sa trellis ng kamatis. Mga kamatis to eh. Pero well, basta mapakinabangan, gawa na lang ng idea. Mahirap naman na bili tayo ng bili, di ba po? So, dito na side, may tumubo din na kalabasa dito. Ayan. May mga bunga siya. O, ayan. Tsaka ayun. Tsaka doon sa likod. Ayun. Tapos, may mga kamatis ako. Ayan. May cucumber. Mayroon ako dito mga kulitis na tumubo. Ito, pitasin na natin to. Pitasin ko na guys kasi inuunahan ako ng daga. Tingnan nyo. Ayan oh. Ayan oh. May nakain na siya. Ayan. Ito pa, ito pa. Tingnan nyo. Oh, ayan. Meron pa doon. Ayan. Inunahan nila ako. Kaya pinipitas ko na habang ito hindi pa to pwede. Habang bata pa, pinipitas ko na. Tapos tinitanggal ko yung mga bunga na hindi na, napalagay nyo na parang hindi naman lumaki. Tinatanggal ko na yan. Sayang yung energy na pupunta dyan eh. So may talong ako ditong tanim. Tapos volunteer lang yan. Yung cantaloupe. Tapos meron ako ditong tanim na mga beans. Ayan. So itong tour ko guys, kasama na rin ito mamitas ako pag may nakita akong pwedeng pitasin, pipitasin ko na kasi ito, pitasin ko na rin ito. Fairy tale, ano to, eggplant. Talagang ganito lang yung size niya. Ayan.
Magpinakbet ako bukas. Fairy tale. Ay, ano ba to? Tingnan natin ulit. Oh, yeah, fairy tale. Fairy tale eggplant. So, maliliit talaga to siya, pero sipag siya magbunga. So, wag nyo nang intayin na magkaroon siya, maging magulang siya kasi hindi na yan masarap. Kailangan baby papitasin nyo na. Tapos may dito na side, may eggplant din ako dyan. Ito. Tapos may mga marigold. Ang tataka ako kayo, bakit may mga marigold each container? Kasi ito po yung aking pest repellent na ginagamit. Kaya nilalagyan ko ng marigold. Ito, pitasin ko na rin to kasi ano na to. Sabi nung kaibigan ko na nagbigay sa akin, binigay lang to sa akin. Pwede na daw pitasin, wag na daw intayin na lumaki kasi ganito lang talaga ang size nito. Masarap ito sa pinakbet. Pinakbet. So, yun. Dito tayo. Okay. Ito pa. Kunin pa natin itong isa. So, itong mga eggplant ko na to, binigay lang to ng kaibigan ko. Nag-ano kami, classmate ko siya sa pagtatanim. So, ngayon kung may nabili siyang, pag pumunta siya sa store at may nabili siya, sinishare niya sa akin. Kapag ako naman may binibili sa store na naka-sale or ano, bigyan ko din siya. So, ano lang kami, share-share lang kaming dalawa. So, dito tayo ngayon. Ito yung aking napakarami ko guys alaga. Ayan o, tingnan niyo po. May gulay, may mga house plants, may mga succulents din ako. Ay, may papakita pala ako sa inyo. Ayan o, ang laki niya na. Ito, may mapakita ko sa inyo, may bulaklak na siya. Ayan. Tapos, dito tayo. Ito yung aking Passion fruit. Tapos dito sa table, meron akong tinanim dito na lettuce. Tingnan nyo po. Nag-wild na yung lettuce ko. Tapos dito na side, may mga gabi ako doon. Tapos may tinanim ako ditong, ayan, jalapeno, sili. Tapos dito kamatis. Ayan, ayan. Tapos ang aking compost na pwede na siguro ma-harvest. Ayan, oh. Tapos may mga kamatis akong tanim dito. Tsaka may marigold. Ayan, mga malaki. Tsaka dito hanggang doon. Ayan. So, hanggang dito na lang ang video ko, guys, kasi umuulan. <laughs> Kailangan ko nang ay, pitasin ko muna tong aking mga kamatis bago tayo unahan ng ating mga best friend, ano. So yun lang, guys. Thanks for watching and abangan nyo ang sunod ko na video. Okay. Happy gardening. Bye-bye!